Kinikiligan ng AshDres fans ang eksenang nakasuot ng white dress si Ashtine at naka-black and white naman ang suot ni Andres habang tumatakbo silang papalayo. Hawak-hawak ni Andres ang kamay ni Ashtine habang papalayo sila sa isang eksena sa isang restaurant. Super sweet ni Ashtine kay Andres sa kanilang behind the scene shoot habang niyayakap ng dalaga ang binata at sobrang lapit nito sa mukha ni Andres. Makikita sa mukha ni Andres na parang nag-smile ito ng konti at kinikilig sa ginawa ni Ashtine sa kanya. Lalong kinilig ang lahat sa eksenang ito habang buhat-buhat ni Andres si Ashtine sa loob ng elevator.
Oh, wala nang iba, ikaw ang panalangin na makasama hanggang sa pagtanda at lagi kong uli.
Ganito ang kulitan ng dalawa habang off-cam, makikitang super close ang dalawa sa isa't isa at naglalaro ito na magkahawak kamay. Ganito naman kasaya tuwing break time ng cast ng sitcom na The First Family. Pinagtripan si Andres dahil mahiyain ito.
Two, three. Alam mo ba? Alam mo ba? Mahal mo na. Wala tayong magagawa. Mahal mo na. Eh, ba't agad?
Hanggang sa nakisabay na rin ito sa mga kulitan ng kanyang mga kasamahan, kasama sina Ashtine at iba pa.
Alam mo ba? Eh, ba't agad? Eh, ba't agad? Eh,
First verse lang, alam mo na.
Alam mo na. Mahal ka niya.
Sa kanilang group picture, habang yakap ni Andres si Ashtine ng mahigpit, di nila alam na nakafocus sa kanila ang isang kamera ng kanilang kaibigan. Napaka super clingy talaga ni Andres kay Ashtine. Lagi itong nakayakap sa dalaga at makikitang kinilig din si Ashtine. Super sweet nilang dalawa sa isa't isa. Habang magkatabing nakaupo ang AshDres, hindi na naman alam ng dalawa na kinukuhanan sila ng video sa isa sa mga kasama nila na nakaakbay pa si Andres kay Ashtine.
So much.
Thank you.
Thank you, Studio Viva, for the